Iisa lang ang meron nito sa Pilipinas. MV Agusta Dragster. Pakinggan nyo guys, sound check oh.
Bang!
Ito ang pinakamahal. Ito nga pala guys ay 1.8 million pesos.
Ang naman.
Nag-iisa sa Pilipinas. O baka sinasabi nyo, hindi sa akin to. Pakita ko sa inyo.
Lo, galing mo, G, ah.
Ako lang meron nito sa Pilipinas. Yan guys, pag mabuti kayo sa kapwa nyo, may babalik na mabuti din sa inyo. Guys, maniwala kayo sa mga pangarap nyo. Humanda kayo, pag nakita nyo to sa kalsada, isang piga pa lang, iwan na kayo lahat. Sa mga walang pambili ng motor ng mga Bisaya dyan na naka-raider, huwag nyo tatawaan ng mga video ko, okay na, tignan, hindi na makapag-upload do. What's up, neighbors? So ngayon guys, nandito tayo sa Mab Cars Auto Trade kasi guys, yung boss nila, pinagkatiwalaan ako, binigyan ako ng tatlong unit guys, dalawang big bike na limited edition at saka isang Vespa ni Justin Bieber.
Ha?
Oh, oh,
Pinagkatiwala? Ganyan mukha, pinagkakatiwala pa ba yan?
wala ka bang bilib? Oh.
Wala talaga. Ha?
G, BMW R19.
Gago.
MV Agusta Dragster guys, tatlo lang sa Pilipinas meron na ito. Ayun oh, MV Agusta. Tapos ito yung Vespa ni Justin Bieber. Di ka ba naniniwala? Sumama ka sa akin.
Gago sa lahat yan, G.
Oo, wala ka bang bilib?
Teka, dandan lang!
Ba, dun, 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 dun. Ay, bagong tuli nga pala guys, kaya ganyan.
Inang bagong tuli ako eh.
So guys, ngayong araw may papakita ko sa inyo na pangmalakasan na pangmalengke.
Bobo mo puta.
Ito guys, pamalengke oh.
Tangin pamalengke mo lang yan, G.
Ayun guys, sa mga nakakaalam, ito nga pala yung Vespa ni Justin Bieber guys. Okay, ilan na ang meron nito? Iisa lang ang meron nito sa Pilipinas. G, paano naman no? Trip mo, ano, bibigay ko na sa'yo, pamalengke lang oh.
Puta ka ng ganda niyan, G. Baka pwede ako na lang yan. Tatlo naman yan eh.
O, pamalengke mo. O, sa'yo na yan. O, guys, sold na pala to, hindi na natin ibebenta to, okay?
Gago, G, thank you. Legit ba, G?
Ang pangalawang motor guys na binigay sa atin ng boss, syempre, pinagkatiwalaan tayo, akong pinakasikat na motovlogger sa buong mundo eh.
Legit.
Ano pa nga ba?
Gago, ganda, G.
BMW G R19 yan oh. BMW R19. O baka sinasabi nyo, hindi sa akin to. O, pakita ko sa inyo. O.
Lo, galing mo, G, ah.
Ano?
Tangin na, dami masasakay babae yan, G.
Madami talaga, tatlo yung sasakay ko dyan. Guys, ito ang pinakamahal na binigay sa akin ni boss. Kaya boss, maraming salamat sa'yo. Pinagkatiwala mo talaga sa akin. Kasi alam niya na sikat na sikat na ako eh, di ba? Tumabi ka dyan.
Aray! Tingnan, tulak tulak.
Ito guys, R6 to. Pero hindi to binigay ni boss sa atin kasi pang track day niya to. Kumakarera si boss eh. Kumakarera. Ito ang binigay niya sa atin guys. Sabi niya, ito robot para may pamalengke ka. Bibigyan kita MV Agusta. Yan guys, oh. Papakita ko sa inyo. Guys, tatlo lang ang meron nito sa Pilipinas. Guys, sa nakakaalam, MV Agusta Dragster. Oh, ayaw niyo maniwala ah. Oh, guys. Oh. Ba, si mga hindi naniwala sa mga hampas lupa, guys, tignan nyo naman, meron na akong MV Agusta Dragster, di ba? Pakinggan nyo guys, sound check oh.
Bang!
Ano? O, di ba? Ang sarap. O, patay natin. Baka magalit yung kapitbahay, guys. Yung nga pala, guys, dito lang yan sa Mabcars Auto Trade, guys. Okay? Ito nga pala, sa mga hindi nagtatanong, guys, binibenta ko to. Okay, ito dalawa.
Ha?
Yung kay Justin Bieber, ayun no, guys, papakita ko, guys, ha.
Sa akin na yan, ha?
Guys, ito nga pala yung Vespa ni Justin Bieber. Ayun, pakita mo yung susi. Binigay ko na kay Kernel, guys.
Eto, mga G. Oy, thank you, Robot, ha.
Di ba?
Talagang tropa kita eh. Eto talaga, marami na akong magpapaypay dito, G.
Para may pamalengke siya, di ba? Guys, pakita ko sa inyo to, ha. Ito ang BMW na limited edition. Upuan ko lang, guys, ha. Pakita ko. Guys, pag nakita nyo may gamit nito, ako na yon, automatic ha. Ako na may-ari nito. Ako lang meron nito sa Pilipinas. Guys, sa mga gustong bilihin to, okay, pwede nyo akong i-message sa page. Okay, pwede nyo akong tawagan sa phone number ko. Guys, kasi iniisip ko, itong binigay sa akin.
Baka wala pa silang idea, G, kung magkano to.
Oh, guys, sasabihin ko na, ito nga pala guys ay 1.8 million pesos.
Baka naman.
Nag-iisa sa Pilipinas. Ito naman, 800,000 MV Agusta Dragster. Sa mga nakakaalam dyan. Guys, ano pa nga bang...
Teka, yung sa akin, magkano ba halaga dito?
Ito guys, sa mga di nakakaalam, ayan, kay Justin Bieber to galing guys. Di ako nagbibiro ah. Di ako nagbibiro. Totoo to, kay Justin Bieber to galing guys. Mabibili nyo to 500,000. Okay?
Tangina, paldo!
Pero, di, eh ano ko muna utos ko ah. Ito, uwi mo to. O, sa'yo muna to, uwi mo to. Ito, papauwi ko kay Letbu. Tapos ito, ako mag-uwi na ito. Boss, may mga helmet ba kayo dyan? Ano, bibili na lang kami.
Bago.
Meron. Bagong helmet.
Putang ina, galing mo, yaman mo, G, oh.
Mayaman talaga ako dito. Tiga mo. Dito pa lang oh.
Kahit ganyan mukha mo, mayaman ka, ha.
Siyempre, di ka maniniwala sa akin. Kaya kingina nyo, sa mga walang pambili ng motor ng mga Bisaya dyan na naka-raider, manda kayo. Pag nakita nyo to sa kalsada, isang piga pa lang, iwan na kayo lahat. Huwag nyo tatawaan ng mga video. Okay na, tignan nyo, di na makapag-upload do. Naba ako ng mga Bisaya lahat-lahat eh.
Ano, tara na.
Tara na, dali mo na to. Sige. Boss, maraming salamat. Pinagkatiwala mo sa akin. Promise, magpapakabait pa ako. Ganyan guys, pag mabuti kayo sa kapwa nyo, may babalik na mabuti din sa inyo. Guys, maniwala kayo sa mga pangarap nyo. Nandito tayo sa Mabcars Auto Trade, guys. Again, BMW R19, MV Agusta, Dragster, tsaka ang pinaka-legendary na Vespa ni Justin Bieber. Binigay ko na kay Kernel.